Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga ba ang mag-move forward. Ano ang proseso nito at ano ang mga indications na ang isang tao ay nag-move forward na. Kung gusto mo maging masaya at maging malaya sa buhay mo, just keep on watching. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Jiggs at pag-uusapan natin ngayon ang mga bagay na kinakailangan mo malaman para makapag-move forward ka na sa buhay mo. Siyempre, sino ba namang may gusto maging malungkot, di ba? Wala. Ito na ang pagkakataon mong muling maging masaya kahit ano pang nandyan ngayon sa buhay mo. Kung hindi mo pa naunawaan ang pagkakaiba ng pag-move on sa pag-move forward, panoorin mo muna ang video nakalink sa taas. Bago ako magsimula, gusto ko lang maunawaan mo na walang one size fits all na solusyon para sa lahat ng problema mo. Pero hindi ibig sabihin nitong walang solusyon at all. Actually, maraming paraan, maraming solusyon, at maraming pwedeng matutunan. Naniniwala akong kahit ano pang na-experience mo sa buhay mo, ay iisa lang ang gusto mo maging resulta ng lahat. Ito ay ang maging masaya at ang maging malaya. Pag-usapan natin mabuti kung paano ito mangyayari. Kung ready ka na, let's jump into it. Merong 3 stages ang pag-move forward. Una na dyan ang Rough Diamond Beginnings, Healing and Forgiveness, at Hope for Better Tomorrow. Ang bawat stages ay binubuo ng mga principles at indicators para malaman mo kung nasa tama kang path or daan para sa pag-move forward mo. Stage number 1, Rough Diamond Beginnings. Gusto kong ipasok mo kagad sa isip mo ang quotation sinabi ni Thomas Carlyle. Ang sabi niya, "No pressure, no diamond." Maaring sa ngayon ay hindi pa diamond ang tingin mo sa sarili mo at maaaring talagang down na down ka. Pero ang diamond ay hindi mabubuo kapag walang pressure at walang matinding init. Kumbaga, kasama na talaga sa buhay natin ang mga problema at pagsubok kasi nga wala namang exempted dito. Kaya isapuso't isip mo na ikaw ay isang diamond. Ang ganitong mindset ay kinakailangan ng matinding commitment. Committed ka dapat na ikaw ay isang diamond na nasa proseso ng pagpapolish at paghuhulma.
Para makapagsimula ka, ay alamin mong mabuti at ilista ang mga bagay na natutunan mo. Isama mo na rin pati ang mga bagay na nakapag-trigger ng kalungkutan mo. Pati ang mga taong nandyan palagi para sa'yo. Para mas maging aware ka sa paligid mo at makaiwas ka sa mga bagay na makakadistract sa'yo. Para umikot uli ang mundo mong akala mong tumigil para sa'yo. The point is, kahit na ang raw diamond ay wala sa hugis, hindi makinang, broken, o hindi pa maayos, never bababa ang value nito. Parang ikaw, diamond ka pa rin at walang makakapagpababa ng value mo. Kaya wag mo nang sayangin ang oras mo at simulan mo na ulit ang buhay mo. Stage number 2, Healing and Forgiveness. Malalaman mo lang na nandito ka na sa stage na to kapag sa tingin mo ay okay ka na at nakapagsimula ka na ulit sa buhay mo. Pero, biglang makikita mo ulit ang mga bagay na makakapagpanumbalik sa'yo ng sakit. Huwag kang mag-alala, natural lang na maranasan mo yan. Kasi parang ganito lang yan. Di ba kapag nagkasugat ka at ang sugat mo ay nasa proseso na ng paggaling, di ba makakaramdam ka ng pagkati? Yung tipong gustong-gusto mong kamutin na kapag kinamot mo ay siguradong magsusugat ulit. Kailangan mo maunawaan na meron kang pagkakataong pumili. Pwede mo tong kamutin o kaya naman hindi. Pero lagi mong tatandaan na hindi mo kailanman mapipili ang consequences ng mga pagpili mo. Hindi mo to pwedeng isisi sa iba dahil in the first place, ikaw ang pumili niyan. Piliin mo magtiis at maging pasensyoso sa sarili mo. Di ba kapag ka hindi mo kinamot ang sugat na nangangati ay mabilis tong gumaling? Magagawa mo ito kapag sinimulan mong patawarin ang sarili mo. Oo, tama ang iyong narinig. Kailangan mo munang matutunang patawarin ang sarili mo bago ka makapagpatawad sa iba. Bakit? Kasi napaka-imposibleng makapagbigay ka ng isang bagay na ikaw mismo ay wala nun. Patawarin mo na ang dati mong sarili at itigil mo na rin ang pagsisi sa iba. Kapag natutuhan mo na ang mga bagay nito, ay taas noo ka nang haharap sa mga taong nakasakit sa'yo. At masasabi mo sa sarili mo na hindi na ikaw ang taong nakilala nila dati. Stage number 3, Hope of Better Tomorrow.
Bilib ako sa quotation ni Paulo Coelho. Ang sabi niya, "If you're brave enough to say goodbye, life will reward you with a new hello." Sa stage na to ay dapat naunawaan mo na na dapat ay nag-i-spend ka ng time sa paghahanda sa bagong pag-asa na darating para sa'yo. Isipin mo na lang kung magmumukmok ka na lang palagi at walang gagawin, ay para mo na rin sinabing ayaw mong umalis sa nakaraan mo. Paano na lang kung dumating yung bagong pag-asa para sa'yo? Ano ang gagawin mo? Life is tough, totoo yan. Pero totoo ring hindi permanente ang hirap ng buhay. Dahil sa parang gulong ang buhay, kapag nasa down ka, dapat ay naghahanda ka sa muling pag-akyat ng iyong buhay. Magiging mas matatag ka at magiging mas malakas kang harapin ang lahat ng hamon na dumating sa'yo. Mas lumalaki ang kapasidad mo na kayanin ang lahat at mabago mo ang sarili mo. Sa paniniwala ko, ang Diyos pa rin ang naghanda sa'yo para maranasan at malagpasan mo ang lahat ng pagsubok sa buhay mo. Actually, siya rin ang mas nakakaalam kung bakit nga ba kailangan mong pagdaanan ng lahat ng yan. Kaya para sa akin, alam kong kailangan kong maranasan ang mga nararanasan ko ngayon. Kasi para mas ma-appreciate ko ang maging masaya at ang maging malaya. Later on sa buhay mo, ay matututunan mo ring maging masaya at maging malaya kahit nasa unang stage ka pa lang ng pag-move forward mo. Bakit? Kasi di ba, happiness is a choice. The earlier you choose to be happy, the earlier you become happy. So kung nag-hesitate ka pa rin magsimula sa journey para mabago ang buhay mo, tandaan mo itong sinabi ni Lemony Snicket. Ang sabi niya, if we wait until we are ready, we will be waiting for the rest of our lives. So anong gagawin mo ngayon? Kung ako sa'yo, pipiliin mong maging masaya, pipiliin mong maging malaya, pipiliin mong mag-move forward kasi walang gagawa nito para sa'yo kundi ikaw lang. Habang pinag-iisipan mo ang mga bagay na sinabi ko, ay panoorin mo rin ang mga video sa tabi ko para makatulong din sa buhay mo. Muli, maraming salamat sa panonood. Bye!